Ma'am, nag-sink in na po ba sa dating Pangulo na nandito na talaga siya sa ICC? Pasensya na po dahil before, di ba sinasabi po niya, um, sipain ko pa yung ICC, ah, hindi talaga ako papahuli ng
Oo. Oo, okay lang. Ah. yes.
Ay, sali pa yan.
buhay.
Ah, sabi niya, ano daw, wala din naman daw siyang ginagawa sa labas kasi hindi pa naman daw siya mayor. So might as well, tumira daw muna siya sa loob.
So may ano na po siya, parang routine na po siya.
So he can still make it, ano no, medyo a joke.
Oo. Is he enjoying?
Oh, oh, I have to tell you, he's charming the everyone inside.
Yes!
So,
Paano po, ma'am?
So,
Paano po? Paano po? Ano po?
paano?
Kung ma- marami na po siya nakakausap, marami na po siya
It's, it's his style eh. Hindi ko alam kung
Huwag na daming.
nakakausap na ibang detainee.
uh, like, ha, ano po na witness niyo?
Huwag nang ibahin ang ano. Of course.
ah he's very friendly with people inside. So, mayroon na silang banter eh. So, uh,
Mm.
Ma'am, nakita niyo mismo yung loob ng kanyang let, ano, kung saan ko siya.
may exchange na sila. No, ay hindi kami allowed.
Opo.
Ah, doon lang kami sa visitors ah, center. So, sabi niya, ano daw, ah, wala din naman siyang ginagawa pa because he's at the moment retired. Uh, wala pang election, so hindi pa siya mayor. So, he might as well just stay uh, inside. And then he said that he doesn't regret anything that he did ah, sa pagtatrabaho niya para sa bayan at nakita naman daw ng bayan kung ano yung ah, resulta ng kanyang serbisyo ah, para sa bayan.
Yes. Mm.
VP, how's your visitation? Do you have to apply every single time you apply?
Yes. Oo.
Hindi naman yung iba yung isa sila
You come? Ah,
Oo.
mag-interview.
matagal ba yung, I mean, ano yung proseso?
Doon tayo lang nila lahat.
Ah, ah, it's online.
Hindi,
Oh, it's online.
Ah,
Ah, so, ah, every time na kailangan ko pumunta doon para magpaabot ng mensahe sa kanya, ah, pinapasok ko siya online, sinasubmit ko, and then uh, nagre-respond sila.
kasi ano tayo media, pero right tayo magtanong.
And then, uh, siya yung nagsasabi yes or no. So, I tried to limit kung sino yung pwedeng pumasok sa kanya, but apparently, ang rules nila dito ay yung detainee ang magsasabi ng yes or no. You apply, and then he'll say yes or no.
kasi Attorney Harry said you wanted sana a daily.
Yes. So, nag-a-apply.
Ano pong nangyari?
Ang ang application ko last time was ano eh, uh, Friday until Tuesday ngayon.
Huwag nang ibahin yung iba ka.
So I was given Tuesday and then mag-submit na naman ako ng ah, bago.
Ngayon. So Tuesday na naman until yung pang panibagong
Ah, well, right now, I'm thinking kung hanggang kailan ako ah, nandito, yun na rin yung i-apply ko para hindi na rin sila mabombard ng everyday na submission.
Gwapo ni VP, oh.
Yeah, so um kanina ah, ah, doon ah, while we were talking, biglang may dumating na letter.
Okay.
So apparently, um, pwede palang magpadala ng letter sa loob. So Ah, marami sa ating mga kababayan no, ang gusto magpaabot sa kanya ng ah, mensahe nila.
Yeah.
Oo. Kanya kami doon.
Ah, tinanong ko doon sa loob paanong nangyari na nakatanggap siya ng sulat galing sa isang ah, couple, Dutch couple ah, dito sa Ha- The Hague.
Oo.
So i-address niyo lang daw sa kanila.
Okay.
Babasahin nila yung sulat ninyo kapag nakita nila na hindi walang problema sa sulat.
Okay. Nothing incriminating.
Oo, some, oo, sila yung mag-check kung ano yung pwede at hindi.
Mm-mm.
At ah, kung sinasabi nila sa loob na pwede, ibibigay nila doon sa kanya sa loob.
Ma'am, meron na po bang mga iba pang family members na pupunta po dito para sumibisita din po ang dating Pangulo?
Ayun, baby.
Um, pinag-usapan namin eh sa loob ah, ni Pangulong Duterte. Sabi niya kasi wag na papuntahin dito yung mga kapatid ko. Kasi unmarried ah, si President Duterte. So he's single. So ang next of kin niya is kaming mga anak. At sabi niya na wag na pumunta dito dahil wala naman daw silang gagawin dito unless gusto daw nilang sumama doon.
So, baby, baby.
Like that. So gustong gusto daw
Susundin niyo po yun?
Baby.
sumama.
Palabiro talaga yung Tatay Diggs.
Pwede magtanong.
Ah, yes ma'am.
Ay, pwede mo tanong, baby.
Opo.
Ah, paano sa ka makaano, diri sa ka or muli na kang Pilipinas?
Ah, ako alang sang ah, isahon ang mga abogado i-meeting nako sila uh, nga magsabot mi kung unsay buhaton pagkahuman kinahanglan ako mouli gid sa ah, Pilipinas.
Oo. Okay. Ana si Tatay Digong. Okay, salamat. BP, Napay kinahanglan si Tatay medyas ba?
Ma'am, madami po nagtatanong ng mga Pilipino kung pwede daw po makapagpadala ng pagkain sa loob.
Yan ang hindi ko natanong sa loob.
Murang di man, murang di man pwede siguro.
Baka pwede nilang tanong, tanungin pero top of mind answer ko ma'am, baka hindi yan sila pumayag kasi it's a security risk.
Mm-mm.
Uh, they will answer for whatever will happen uh, to the former president inside the detention.
Mm-mm.